Good morning, D X N! Ayan, so nandito po tayo ngayon sa D X N Service Center Iriga, Iriga City. Ayan, so kasama po natin yung isa sa mga testimony ng Baao, Camarines Sur. Ayan, testimony po na natulungan po ng D X N product. So, ayan, si Sir ay kasama po natin. So, Sir, pakilala ka po muna sa ating mga viewers.
Thank you, thank you Sir uh, Sereno. Uh, ako nga pala si Ryan Navares, so bilang uh, natulungan nitong D X N products, na-confine ako noong July twenty-four, twenty twenty-three. So, ano ibig sabihin, bago pa lang po ako na-confine.
Ano po ba yung karamdaman mo noon bago ka mag-take ng D X N product?
So, sakit ko noon, nagkatubig ang puso ko. Kaya, dinala ko sa ospital, dinala ko kay Tanchuling, hindi man nakayanan nila ako kasi nag-private na ako kasi kailangan dapat private na kasi emergency na ako that time na yon. Ngayon, itinransfer, pinag-transfer ako ng B M C, doon ako pinag-operahan tubig sa puso. Ko doon ako naging critical, na sobra na talaga na critical condition na ako, na minuto na sana talaga na mamamatay na ako. Kaya yun yung sakit ko, sakit tubig sa puso. So, ayan po yung bilang patunay ko sa inyo na hanggang ngayon, nakarecover pa ako, malakas ako ngayon. Uh, bilang tulong sa akin itong D X N kasi na-confine ako, kasi the time na yon, wala na ako yung, wala na ako pakiramdam ang, uh, katawan ko. Kumbaga, sinabihan na ako ng doktor ng asa, yung asawa ko, sinabihan na ng doktor na minuto na sana ang buhay ko, mamamatay na ako. Yan, sa, yan sinabi ni dok, ng doktor ko. Pero ako, hindi ako nawala ng pag-asa na, na sana makarecover ako. Once na nagpabili ako ng D X N products, ito yung sinubo ko na ininom ko, yung R G at saka G L. Nag-inom ako itong R G twelve capsule at saka itong G L twelve. So ang ginawa ko, pinaghalo ko siya dito sa kape. Nagtimpla ko dito ng, uh, isang sachet, tinimpla ko sa mainit na tubig, kalati lang na tubig, at yung dosing capsule, yung dosing R G at saka dosing G L, doon ko ibinudbud sa kape kasi hindi ko man po kayang inumin yung dosing capsule na R G at saka G L. So doon ko po siya pinadaan sa kape. Tapos, Ito, sinabay ko na, sinunod ko na itong pag-inom ng spirulina. Dosing spirulina at sampung rosel at saka yung itong, uh, Andro G five capsule. Ito lang sa pag-inom ko at sampung Cordyceps. Yun ang sinunod ko yung pag-inom ko at time na yon. Ngayon, nung pag-inom ko itong R G G L at saka itong mga, itong mga products na ito, nakaramdam ako na nang init itong katawan ko. Doon ako nabuhayan at nakarecover. Pero ngayon, nakarecover na ako dito sa D X N products at ang good news ngayon, ako ay nakakapag-TikTok na ngayon. So, yun po ang bilang testimony ko po dito sa D X N. Kung sinabihan na ako ng doktor, min-, minuto na sana ang buhay ko, na mamamatay na, pero ngayon, nakakapag-TikTok na ako. Thank you and God bless. Good morning!
Ayan po, so maraming maraming salamat Sir Ryan Navares sa pagtangkilik mo po sa amin para makapag-testimony po about po sa D X N product. So ayan po, sa mga hindi pa po um, member po ng D X N, sa mga gusto pong itry po ang D X N product, ay available po sa lahat po ng center na meron po kami ngayon. So meron po tayong Service Center Iriga, uh, kay Partner Roger at Ma'am Karen. Dito po yan sa San Agustin, Iriga. At meron din po tayo sa Baao, meron din po tayo sa Iriga Market. Kaya po, sa lahat po na bibili po ng D X N product, ay mag-message lamang po kayo sa amin sa zero nine four eight zero eight five one two seven seven. At sa hindi pa po member, magpa-member na po kayo at mag-try na po kayo ng D X N product para matulungan po yung mga sakit na meron po kayo. Ayan, good morning at maraming maraming salamat kay Sir Ryan Navares. Magandang umaga po sa ating lahat.